Matapos po ang hearing na ginawa po ng Committee on Public Services kung saan chairman po si Senator Tulfo, ay nagpahayag po siya na siya raw po ay gagawa po ng resolusyon sa Senado para formal na hingin ang suspension po ng PUV Modernization Program dahil daw po sa failure to make public transportation reliable and safe. Yan po ang kanyang dahilan. Sa pakikipag-usap ko sa iba't ibang miyembro ng transport groups, lumitaw na ang PUV Modernization Program ay hindi pinag-isipan at hindi pinag-aralan, hindi pinagplanuhan at minadali. Ang resulta, marami sa mga maliliit nating kababayan ang nadedehado, partikular ang mga tsuper at jeepney. Yan po ang pahayag po ni Senator Tulfo. Na sinang-ayunan naman po yan ng Majority Floor Leader Francis Tolentino, ano? At ni Senador JV Ejercito. Eh, kiniklaim naman po ni Senate President Chiz Escudero na siya po ang unang nagrekomenda na itigil po ang PUV modernization. So, di ba? Si Senator Tulfo, sila Senator Francis Tolentino, Senator JV Ejercito, at yung bagong Senate President na si Chiz Escudero. Ba, masayang nagdiwang po ang mga miyembro ng MANIBELA na matagal na po yung tumututol po sa PUV modernization. Nakailang banta na po yan ng transport strike mga nakaraang taon, ha? Hindi lang ngayong taon. Aba, nagdiwang po ang kanilang mga miyembro sa gitna po ng buhos ng ulan <laughs> nitong nakaraang linggo, ano? Diyan po sa labas ng Senado. Eh, galit naman pong naglabas ng pahayag sa Facebook ang National Federation of Transport Cooperative, so NFTC. Aba, dahil po all capital po ang nilabas po nilang pahayag. <laughs> Eh, alam po natin sa Facebook, pag naka all caps, galit eh, di ba? Sinabi ng NFTC, no, ng Federasyon ng Transport Cooperatives, na sila po ang mayorya dahil 81.1% ng mga operator ang sumali po bilang consolidated entity sa buong bansa. Sinabi ng NFTC na sila na ngayon, ano, ang lalabas sa kalsada upang ipakita kung sino ang mayorya. Ayon po sa Federasyon ng Transport Cooperatives, nasa 191,730,000 ang consolidated units na tumatakbo sa 9,522 na ruta sa buong Pilipinas. Yan. Flash po natin ang kanilang pahayag. Nandyan po. Tignan po ninyo.
At sinundan pa po ito ng isang pahayag makalipas ang ilang araw, ano, medyo hindi na po ganun galit, ano. At ito po ang kanilang sinasabi. Para po sa kaalaman ng publiko, kami ang tahimik na karamihan na sumusuporta sa Public Transport Modernization Program ay nagpapahayag ng aming matinding pagkadismaya sa pansamantalang suspensyon nito. Sa loob ng 7 taon, nakita namin ang positibong epekto ng programa sa ating transportasyon. Ngayon, kami ang nagdurusa dahil sa biglaan at hindi planadong suspensyon na ito. Hindi patas na parusa sa lahat ang pagkakamali ng ilan. Ang programa ay mayroong sapat na pagsasanay para sa lahat ng kasangkot upang lubos na maunawaan ang mga patakaran at proseso nito. Ang suspensyon na ito ay hindi lamang nakakaapekto sa mga operator ng pampublikong transportasyon, kundi pati na rin sa milyon-milyong Pilipino na umaasa sa maayos na serbisyo ng transportasyon. Higit namin, hinihingi namin ang agarang pagsusuri at paglutas ng mga isyu sa halip na ang suspensyon ng programa. Naniniwala na kami na ang modernisasyon ay mahalaga para sa ating bansa. Ang programa ay hindi lamang nagpapabuti sa ating transportasyon, kundi nagbibigay din ng mga bagong trabaho at nagpapaunlad sa ating ekonomiya. Kami, ang 81.11% na sumusuporta sa programang ito, ay magsasagawa ng malakas na aksyon upang ipahayag ang aming pagtutol sa suspensyon. Naniniwala kami na ang solusyon, hindi ang suspensyon, ang kailangan natin upang makamit ang tunay na modernisasyon ng ating transportasyon. Para sa modernisasyon, hindi suspensyon. Mabuhay ang Public Transport Modernization Program. Yan po ang statement po ng National Federation of Transport Cooperatives. Umiinit po ang issue po ng PUV modernization. Alam niyo po, tayo po ay naobserbahan po natin ito simula pa po ng 2017 nang umpisa ng Public Utility Vehicles Modernization Program. Panahon pa po ng LTFRB Chairman Martin Delgra nung pinaliwanag po sa atin, sa mga miyembro po ng Society of Philippine Motoring Journalists, yung 11 component para po sa PUV Modernization Program. Hindi lang po yung pagbili ng bagong jeep ang PUV Modernization Program.
So tututukan po natin kung ano po mangyayari dito sa miyembro po ng National Federation of Transport Cooperative. Susubukan po nating maimbitahan po sila at sila na mismo ang magpahayag kung ano ang kanilang pananaw dito sa binabalak ni Senator Raffy Tulfo na sinuportahan ni JV Ejercito at ni Senator Francis Tolentino at ng Senate President Chiz Escudero na gustong suspindihin ang PUV Modernization Program.